Hello, mga kababayan at karerista. Ito na ang analysis natin para sa linggong ito. Ang resulta ng pagsusuri ay batay sa mga sikat na race tipsters sa YouTube. Ginawa ito para makatulong sa inyo na mapabilis ang proseso ng pag-check sa mga tips. Tandaan, ha, this is purely informational lamang. Huwag gawing batayan ang data na ito para manalo sa betting, always be responsible sa pagsusugal. Statistical breakdown per race. Sa pagsusuri natin, kinuha ang pinakapaboritong numbers ng mga tipsters para sa bawat tip 1, tip 2, at tip 3 sa bawat race. Ang porsyento ay base sa dominance ng numbers sa valid entries, at ang mga zero ay tinanggal para mas malinis ang resulta. Race 1. Sa Race 1, ang numero 1 ang nanguna bilang tip 1 na may 91% ng boto. Grabe ang lakas nito, halos lahat ng tipsters pumabor dito. Wala tayong ibang tipster na nagbigay ng ibang choices kaya walang valid entries, kaya walang na-record. Sa tip 3, ganun din, 0 ang natanggap na boto. Mukhang sigurado ang mga tao sa tip 1 dito. Race 2. Moving on to Race 2, ang tip 1 ay dominated ng number 3, na nakakuha ng 38% ng boto. Sa tip 2 naman, ang number 5 ang pinakapaborito, with 33% ng boto. At sa tip 3, si 5 rin ang nagwagi sa 36%. Mukhang mahilig ang mga tipsters dito kay 5, ha. Race 3. For Race 3, si 1 na naman ang nanalo para sa tip 1, na nagkaroon ng 63% na boto. Sa tip 2, ang numero 3 ang leading na may 40%. Ngunit sa tip 3, walang ibang tip, so mukhang solid tayo sa dalawang choices. Race 4. Sa Race 4, ang tip 1 ay hawak ni 2, na may napakataas na porsyento, 72%. Sa tip 2 naman, ang numero 4 ang leading, nakakuha ng 45%. At sa tip 3, ang numero 3 ang nagtop, with 35%. Race 5. Dito naman sa Race 5, ang numero 1 para sa tip 1 ang nagwagi, na may 41% ng boto. Sa tip 2, ang 4 ang pinakapaborito sa 38%. Para naman sa tip 3, ang numero 2 ang nanguna na may 35%. Race 6. Race 6 tayo. Ang tip 1 dito ay dominated ni 6, na nakakuha ng 53% ng boto. Sa tip 2, ang numero 5 naman ang winner, with 43%. At sa tip 3, si 3 ang may pinakamataas na porsyento sa 47%.
Race 7. Finally, Race 7. Ang numero 5 para sa tip 1 ang bida, na may 59%. Sa tip 2 naman, ang numerong 4 ang leading, at nagkaroon ng 36%. Para naman sa tip 3, ang numerong 2 ang nagtop sa 33%. O ayan, mga kababayan, eto na ang consolidated analysis para sa linggong ito. Tandaan, ang datos na ito ay ginawa upang makatulong sa pag-track ng tips sa YouTube mula sa well-known tipsters. Hindi ito garantiya ng panalo sa pagsusugal, pero malaking tulong ito para hindi na kailangan maghanap sa napakaraming sources. Good luck sa inyong karera, bet responsibly.